Ah, okay guys, ah welcome na naman sa ating YouTube channel, Bisdak Hunters Vlog. Ah, so ngayon guys, ah, nandito na naman tayo sa bundok ng Jasaan kasi may pupuntahan tayo ngayon na falls. Ang ngalan ng falls guys is Pader Falls. Kaya sa di pa di pa tayo mga, makapunta din guys. So siyempre kasama natin ang ating tour guide na si Manong.
Ako si Erlito, ako si Erlito Salibano, Purok Presidente ni sa Kimaon, Kimaya, Jasaan, Misamis Oriental.
Oh, kamera.
Ako nag uban ko sa ila kay para makaguide ko aning among bag-o nga ah, kaning falls nga ga ga ko ano pa ga develop pa.
Falls. Develop. Di pa na di pa na develop.
Awa pa na develop.
Oh. So, yun guys, ah ito si Manong, ah, sasamahan niya kami para papunta doon sa sinasabi na falls. At saka siyempre naman, ah, kasama kasama ko naman yung mga ka-team Bisdak ko.
Bisdak.
Oh, si B-Cubs at si ah uh, yung code <laughs> code.
Ah, dar na lang, dar.
Naiko. Ah, si si Dar. Oh. So ngayon guys, so di pa kami magpatuloy, ah magpa-shoutout muna kami kasi may nagpa-shoutout. <laughs> So kailangan natin ito i-shoutout kasi magaga- magagalit to. Ah, i-shoutout ko yun si Ma'am ah, si Ma'am Maya, ah, Ma'am Bohol, at saka si Ma'am Donna, at, ah, at saka especially sa chief namin, Ma'am Libby. Ma'am, shoutout. Pasensya kay <laughs> naka kon maka-vlog.
<laughs> Nakauban yung mga vlogger.
<laughs> So, at saka shoutout din sa planning, ah Ro, Isis, at saka Inbay. Ah, shoutout sa inyo guys. At saka sa mga katits natin yan sa Luzon, Visayas, Mindanao, shoutout sa inyo.
Uh, shout out sa mga lahat ng mga runners na mag-participate uh, bukas sa Cagayan uh, Festival. Uh, Tagoloan Runners and to all mga runners. Uh, shout out also to Barangay Captain of Kimaya, uh, si, uh, Kapitan Abakahin. Salamat sa pag-entertain mo sa amin dito sa inyong area. Uh, at sa lahat, uh, especially to Rodriguez family. Thank you.
Eh, shoutout naman sa jowa ko na nag-sponsor ng pamasahe.
Pero <laughs> sana all.
<laughs> At at sa mga nag-subscribe kay James Almano, shoutout at sa ka, sa mga kapatid ko, lalo na sa kay Kuya Saldi at sa lahat ng tropa ko sa Invite.
<laughs> Sana all sponsor.
Shoutout.
At saka sa Abaka, ah, Abakahin family, ah, shout out sa inyo, ma'am sir. At thank you. So ngayon guys, ah di pa man tayo nakarating doon sa area, sa falls. So ngayon is mag-trekking-trekking lang muna tayo. Okay, let's go. Ah.
Let's go!
Malapit na tayo sa pan guys, sa Father Falls. Siguro mga ten minutes na lang pupunta doon.
Siya.
So ito yun guys. Kaya ito pala na tinatawag na Father Falls kasi dahil sa yung bangil niya. Napakasolid na bato? Ito. Okay, so continue tayo guys. May treasure find pa dito guys. Oh.
Ah, gibutangan ni sa ilang kuan kanang oh, cellphone na.
Ay, kamera, ay cellphone. Oo.
<laughs> Gibutangan sila cellphone og imo ara.
Pang selfie.
Ito guys, uh, medyo na puna na. Bato na natin. Focus mo.
Nana gid ay nakasulod diri.
Diyan din sila agyo.
Hmm.
Ako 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 na mo dito kay na pag-aga tong binti.
Ito silsil ito, silsil. Um,
Iso na na biyan muli naman sila.
hmm.
Dadto ra ko tama na kung lisod.
So, nandyan yung ano guys, yung falls. Yan, Father Falls.
Ikan ika mo ni pirmiro nga tulo may god.
Tulo.
Diba?
So, lamang ka po yung agyanan diya ba? Kaya dito.
Kana siya. Oh, ikaduha di ana, na ikatulo to wala na kuno sila mo lahos dito ikatulo.
Ito na. Ah, okay guys. Ito yung pangalawa na kon guys, na falls. Father Falls. Ito yung pangalawa. Kasi yung una, nasa baba yun. Tapos ngayon, ah, nasa pangalawa kaming falls. Ito na yun. Pangalawa. Yan guys.
So ayun guys, mahigit isang oras na at kalahati na yung nilalakbay namin para dito sa ikalawang falls. Medyo masikip ang daan pero okay lang, kaya pa rin, laban. So ito na yung pangalawang falls. Napakaganda ang view niya.